Wait! Wala na! Wait! Wait! Oy, pre, yung fish ko, di mo na nilalaro.
Kaya nga, ba't na ako magsipilyo eh?
Damn, steel wool! So, sa mga nagtatanong dyan, bakit? Ay, hindi, may tanong ako sa inyo. Okay, dapat umunti yung viewers namin.
Simula pa lang yun, gagi.
Imbes na yung ano, ay putang ina, naiinis ako tuloy eh. Hindi kayo nagpapaalam, tara pre, tayo pre. Ah, Journey with Cañares! Babay tayo pre, transition tayo pre. Pre, transition pre. One, ikaw mag-ano pre. One, two, three. Bago kami bumaba, hi ka muna. Ikaw din. Kuya, hi ka sa vlog ko. Uy, hi! Hi, thank you. Pre. Ay, may bago. Nag-vlog kami dito, putang ano. Magkano hotdog, te? Apa, magkano? Kasya ba? Kasya ba, te? 35, 90. Tapos 10 yung rice. Oh, sakto lang. Galing ko mag-math eh. Best in math ako eh. Okay. Oy. Te, may kutsara, te.
Ah, kamayin mo na lang yan.
Eh, hindi. Madumihan yung kamay ko sa ketchup.
Finger licking.
Hoy, finger licking good. KFC pala to. Hoy!
Lalo.
Today guys, kain ako ng hot silog. Hotdog. Hotdog. Sinangag hot silog. Yung itlog nila, walang asin. Ang tabang, ang putang ina. Dato, fast forward mo na lang to habang kumakain ako. Dato, tara dito, interviewin kita. Dato, anong wait lang mamaya, ano? Anong suggestion mo? Ay, anong masasabi mo kapag ano, nag-report yung Blox, anong Roblox na mababan yung Blox Fruit dahil sa copyright?
Ako, kahit simpleng refund lang, tol. Libo-libo na ginastos ko dun eh, puta.
Sa tingin mo, ano yung mga reason bakit mababan yung Blox Fruit?
Madaming chance.
Bukod sa child, ano bang mga reason bakit mababan yung Blox
Ang daming bypass accessories. Example, damit. May mga ano, may mga
Paano pre ako ano? Ano reaction nyo kay Mr. Beast? Nung nagpalaro siya ng ano, Mr. Beast Games.
Ay, kawawa yung mga tao doon na nahulog talaga eh.
Oo, pre.
Tapos yung iba nga doon sumabog.
Ay, pre, ito yung tanong. Anong favorite number niyo sa electric fan?
Ay, putang ina, number 3. Number 2, ano bakit?
Bakit?
Kasi pre, hindi na sobrang init, hindi na sobrang lamig. Kumbaga sakto lang.
Gitna lang.
Tutok na tutok, sa tuktok ng pundo.
Tanggala.
Bang! Kadaktak dugo! <laughs> Para ako hindi from the best buti na ako, pre. Hindi talaga ako. Ang liit na lang ng hotdog kukunin ba? Eh, dito kainin ko.
Ano pangarap niyo sa buhay, pre? Okay.
Ah, maging terrorist.
Yan, ang ko sino papasok, si Ken, si Andre, tsaka si Apollo. Putang ina yan.
Ay, hindi pumasok.
Si Mangkaw pa ba yan? Si Drexel? Ay, ang bagal nila. Tang ina yan. Ayaw gumana. Ayaw gumana, pre. Putang ina, hina naman doon.
Putsa, may ID pa dito.
Nakikinig dahil Uy, bakit?
Ah, may sakit nga si mama niya.
Problema ka? Bakit favorite ko si Lil Pep?
Saan mo ito nakuha? Nandun na sa lapag, oh.
Hindi na, pwede na.
Pwe?
Ay, putang ina mo, akin na yan.
Wala ka ba sinusunod?
Ba't ka nag-early kahapon? Kasi kinuha ko na yung sombrero.
Si Lemon, tinatakasan ako.
<laughs> Magagawa ulit ito. Look at those feet, man. Look at those feet, man. Nakapang school yan, oh. Baggy, baggy. Ano mo? Ay, putang ina, pasikat. Pasikat. Pasikat, nakakampus. Eh, di sana kung nag-basketball ka na lang. Parang may napipila ako sa likod, eh. Hoy! Tangina mo. Ba't naglilinis ka ngayon? Ba't naglilinis ka ngayon?
Kalat.
Papasikat ka, hapon.
Wala ka. Asan yung pera?
Nandito sa akin.
Ah, okay na.
Tangina, ang dami nangyari dito. May nag-aaway. May naglalaro.
Di ko pa alam.
May nagpe-Facebook.
Oh, parang may nararamdaman talaga ako dito.
Putang ina! Putang ina, ngayon naman may nag-jeep! Ano ba yun? Tangina, ano yan? King ina mo. Oh, ngayon may pasahero ka na.
Bye po!
Tato.
Isang bayan.
Kakasakay lang.
Oo.
Tangina
Putang ina ng jeep yan.
Tangina, ang dami nangyari dito sa pre.
Walang sasakay dyan, gago.
Putang ina dito. Woo! Tangina, ang dami nangyari dito sa room namin. Ano yan? Naghahanap buhay ako!
Almar lang po.
Tangina mo.
Taho!
Tao! Tao! Tangina mo, ano na naman yan? Nagkalat ka pa, yung taho mo. Ano ka, taho ka ba o basurero ka?
<laughs> Parehas?
Tangina, yung ganyan mo ka, oh. Tangina mo, tingina mo ha.
Ah, yung ano ba yan?
Bog.
Nagpupuso ako, oh! Istorbo ang puta. Stand mo, stand mo!
Agag.
Ay, tatigil ko muna ba ako? Hoy, magbibiting kami, pre. Bebenta ko yung baon ko, pre.
Pre, ano? Bidding?
Ha?
Bidding, hindi ka ano lalaki.
Bidding? Bading. Ah, ba't gago? Huwag ka na nga mag-joke. Tapat mo sa mukha mo pag mag-joke ka.
Tak!
Ano na yun, pre? Ano tawag dito?
Gagi namatay.
Tikim muna, patikim.
Ano tawag dito?
Bangos.
Hindi, ito.
Shark's fin.
Oh, shark fin, pre. Hoy! Ayaw mo, ayaw mo!
Ako alam ko yung ulam pengi.
Ay, ayoko.
<laughs> Ah, sayang.
Ano to? Ang ulam yan, shark fin na may shark.
Shark fin?
Oo, pre.
Shark fin, di makibo?
Lo.
No.
<laughs> Joke lang, joke lang.
Eh!
Ikaw, tawagin mo nga, pre. Ano ba sino ba yan? Tawagin mo, tawagin mo.
Adik!
Ang putang ina mo.
Bog! You know?
Bang!
Bang! <laughs> Yan. Dito muna ako po, wala si Diyos. Wait lang kasi, o kayo?
Commendable performance in the second quarter year 2024.
Kayo, oh.
So typo lang po yung dapat kanina, 24. Okay? 24.
Ma'am, baka nakalimutan mo i-print yung sa akin!
Wow!
Dali mo, dali mo, dali mo, dali mo, dali mo. Thank you, thank you, thank you.
Ma'am, ako kukuha! Ma'am, ako kukuha! Ay, ma'am.
Kala mo tayo kangiti ko. Akin yung certificate.
Ay, sinayang. Sabi sa inyo, hintayin niyo sa tuktok eh.
Okay, next, with honor.
Ganda ng picture! Ano? Ang ganda!
May mamaya na naman sila, mamaya! Araw-araw vlog.
Woo! Ma'am, my day mo!
Hashtag bless!
<laughs> Congrats, my Titus!
Okay, next, with honor.
Ayusin mo mukha mo!
Sana magila!
<laughs> Nilabas yung dimple!
Okay, next.
Clark! Ay!
With honor.
Ay, ano, tumatayo na. Oh! Uy, uy!
Yon sana! Ano? Depo!
With high honor.
Hi! Yeah! Hindi namin kailangan niya. May kaibigan akong high! Mali! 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 Pumpings! Pumpings!
Top 1 in 10 times.
Best in TLE. Best in Filipino. Best in Science.
Oh pre, ba't ganyan na yung mukha mo? Hindi ko mapasok mga joke ko eh. Ang ingay eh.
Oh, pre, sabi sa akin ni Clark, pre, oh. May talent ko eh. Kaso tamad ako eh.
Tangina na ito.
Ma'am! Ma'am! Tangina na nakabelt. Ah, okay na ma'am, rolling na. Mag-hi ka ma'am. Hi ka lang.
Ang cute-cute talaga.
Cute ka talaga ni ma'am Austria. Ma'am!
Ay, sorry, Ali.
Ma'am, panoorin mo to mamaya sa vlog namin, ma'am, ha? Subscribe ko na si ma'am.
Ma'am, lagyan mo ko dito lang.
Uy, nandyan yun.
Tapos follow back mo sa IG.
Wala ko, black black.
Wala kang Apple ID yan.
Hindi, ganun ka lang.
Putang ina, namamaga, oh. Gago, sasabog yan.
Oy, bigyan Oy, bigyan mo to.
Uy, putang ina mo. Isa pa, isa pa. Dribble muna, dribble, dribble. Dribble, dribble. Dribble. Uy, uy, tira, tira. Boom! Putang ina, ang galing-galing.
Anong tira yun? Anong tira yun?
Tinitira mo siya. Mike! Hi, Alden! Hi, Alden! <laughs> Kita pala si ma'am. Alden, say hi!
Hi!
Say hi! Ay, don't dikit it. Huwag mo didikit. Ano gusto mo sabihin sa viewers?
Baro ng pen.
Ba't absent si Kuya Josh?
Yeah, puyat.
Puyat?
Lasing.
Lasing si Josh?
Ah!
Lasing si Josh? What's your name? What's your name? What's your full name?
Alden Michael Pulgar.
Ano?
Alden Michael Pulgar.
Alden Michael Espulgar. How old are you, Alden?
Yes.
Who's older? You or Mike?
10.
Putang ina pre, kaya pala absent si Josh. Sinabi sa akin ni Alden. Lasing ito. Ay, wey, kaya pala. Putang ina. Ayaw niya sabihin. Sabi sa akin ni Alden una, tinanong ko, ba't absent si Josh? Sabi niya una, puyat. Puyat. Lasing eh.
Ako pre, ginitian lang ako ni Ash pre. Ginitian lang ako.
Kasi si Josh, puyat.
Oh. Kasi?
Dapat ng alas 4.
Puyat kasi. Ayun, oh, di ba?
With honors ka pa naman, lasing ka ngayon. Akala mo big time eh.
Puta, oh.
Ginitian lang ako pre, tinanong ko, ba't absent?
Hindi tinanong ko si Ash, sabi niya wait lang.
Kami mamaya sa mat, overtime. Ikaw, hangover. Good night, PBD. Good night, Hoy, ba't ka nagkakating? Putang ina.
May gumanon pa bigla.
Pre, anong gusto mo? Maging Indiano o may AIDS? Biliyaya!
Indiano o AIDS?
Joanna, ano? Ay, magka-AIDS na lang ako, tol.
Ah, magka-AIDS ka? Oo.
Kasi kung maging Indiano ka, tol, tanga ka ba?
Ah.
Ba! Patay, tol! Tignan mo! Tignan mo! Ba! Gago si Jay!
Bang wild animal. May binibidyoan po kami chimpanzee. Chimpanzee. Ay, ito po. Bad dog, bad dog. Ilang days na lang dato bago mag-field trip.
Ulol, sino ka ba?
Upang naman, pati naman na si Gio, manonood may video.